Yan guys, magandang umaga sa inyo guys. May gagawin nating mekaniko, si Paolo. Mag-change oil tayo ng Isuzu DMAX. Yan o. Yan guys. Ilang buwan na raw hindi change oil to. Tatanong natin sa driver, kung may-ari, kung kailang buwan ang hindi na change oil to. Titingnan natin itsura ng langis guys. Yan. Ayan. Change oil natin ito guys. Ha. Ayan guys, bago natin change oil yan, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para laging updated sa mga i-share na yung video at ipopost guys. Yan. Yan. Titingnan natin kung para change oil ito guys. Tutulungan namin yun para makita nyo pati kung anong number ng mga oil filter nito guys ha. Yan. Tumusa na ang ating mekaniko si Paulo. At pinatasan po ng konti. Kasi yan. Boss, ilang buwan naman hindi na-change sila, boss? Mga ilang buwan na hindi napapalitan ng langis?
Parang isang taon yata yan.
Isang taon? Oh, wow. 1 year daw ito hindi na-change oil. Baka putik ng ano nito, langis ito, boss. Titingnan natin. Ayan, may-ari. Si PJ Torres. Ah,
Sabi ni Mami, malinaw pa. Ba't pa dati?
malinaw pang. Tingnan. Ayan, guys. Ayan, Paul, dedrain na natin. O ano?
Hindi na. Eh, pa-charge nga to. Yung lalo. Hindi ko alam kung alin yung branded sa ano. Sa pinto.
Bakit anong nangyayari ba? Kaya siyempre guys, kailangan natin ng panahod ng langis. Hindi pwede walang panahod. <laughs> Matatapon. Oh, sayang na. Ayan guys, sasahurin na natin ang langis ha guys ha. I-drain na natin. Titignan natin kung ano yung tsura ng langis. Isang taon din na change oil to.
Hindi naman. <laughs> Ano?
Pa, anong number ang kailangan dyan?
19.
19 daw ang pampili to guys. Ayan. I-drain na ng ating mechanic. 19 ang kailangan ng liyabe boss para matanggal yung ating ano ha guys ha. Yung ating drain plug ng oil drain plug. Yan. Medyo nahihirapan pa ang mekaniko natin. Yan. Oh, puta na.
Wala eh. May birthday pa si Paolo eh.
Yun! Tumira na. Ayan, sasahurin na. Tingnan natin kung ano yung tsura.
Ay na, lumabas na sa hula.
Ayan. Ano yan? Maitim na, oh. Ay, 1 year pa naman hindi na change oil eh. Paano hindi itim mo? Tulong pa ng konti, Paolo. Baka tumala yan. Hindi ka sumasala. Ayan guys, kita nyo, tumutulong na, oh. Ayan. Tingnan natin mamaya. Ilalabas natin kung anong bang, kung gano'ng kaitim na yung kanyang langis. 1 year hindi nag-change oil.
Ayan guys.
Geng, geng.
Ayan guys, kakalasin natin pati yung oil filter. Titignan kung ano sukat para malaman nyo kung pagka-change oil nyo, meron kayong ganitong ano ay Isuzu DMAX. Alam nyo na ang oil filter guys. Ayan guys, 2004 model to ha. Isuzu DMAX to ha.
Pa-Jason, dala nyo na sa EMB.
Ayan oh.
Libre ang langis.
Landers ka na sa huli.
<laughs>
Ayan guys, meron kaming ano dito, special tools yan. Pangkalas ng ano.
Filter range.
Ito siya. Ito pangkalas namin ng ano, filter guys, yan oh.
Filter range.
Filter range, yan oh. Tignan natin mamaya guys, yan, tinatanggal ang filter. Si Paulo, yan oh guys, oh, yan, tinatanggal ang filter. Titignan natin na kung anong number to guys ha. Para matandaan nyo rin. Kung meron kayo ganitong sakyan, alam nyo na yung number, hindi nyo na kailangan tanggalin. Yan guys, ito pala oh. Ito pala ang ating ano, oil filter guys oh. C207 ang size guys ha. Isuzu DMAX. Ayan, 2004 model. Yan ang oil filter niyan guys ha. Yan oh. Big oil filter C207. Yan. Titignan din natin kung ilan lang isang laman nito guys ha. Papakita namin sa inyo para medyo abisado nyo rin guys. Ayan.
Ilang araw ko na hindi nagamit, eh, bumababa na.
Ayan, tandaan nyo na guys ha. Ang filter ng Isuzu DMAX 2004 model ha. Ayan. C207 Big. Ayan guys. Okay guys. Ayan guys, oh, may natagas pang langis din dito. May langis.
Sa power steering, boss.
Power steering fluid.
Power steering pump.
Power steering pump. Yan oh. Tagas pala. Lalagyan natin ng o-ring yan guys.
Manipis na.
Oh, ayan oh.
20, ano ba yan?
Sabay na rin yan.
24.
Yan. Natagas oh. Ay, wala na. Pantay na yung o-ring eh oh.
Eh, meron pa din yata ilalim na.
Ano pa?
Meron pa na.
Yan guys ha. Dinamay na namin yung kanyang power steering. May tagas.
O, rin yan. 250. Isa niyan. Ilan yan? Apat.
Ayan, tagas yung kanyang power steering, o-ring.
Nasaan na yung pilik mata na lang na condo <laughs> Wala to na.
Nakita ng ating mekaniko kaya kinayos na rin, sinama na rin yan guys. Dito kami magtrabaho.
Oo, lahat na makikita, gagawin.
Kahit lahat na makita gagawin.
Kahit walang pera may-ari.
<laughs> Libre. Yan, nakita lang namin tagas. Eh, ginawa na rin ng ating mechanic, si Paulo.
Ako din yung resibo doon. Kunin mo na.
Hindi na ilalagay. Po, El Shaddai po ang langis na ginagamit.
Kaya okay na guys, kanina may tagas siya, ngayon wala na oh. Okay na yan. Yan guys, ito na yung ating change oil dito sa ating ano, DMAX, Isuzu DMAX guys. Ito na, oh, Shell ang gagamitin natin guys. Oh, yan to, Shell guys. Yan guys, Shell, Rimula Shell. Yan, Shell Rimula X. Yan. 2040 to guys ha, 2040 ang gamit namin. Shell, ayan. Ito yung pamalit natin filter. Big filter guys. Ayan, oh, ayan, oh, ayan. Ayan guys ha.
Yan, ang change oil natin. 7 litro itong kinuha natin guys. 7 litro laman ito guys. Ayan, oh. Yan. Ayan na guys. Yan, sasali na mamaya na ating mekaniko yan. Si Paul. Ayan. Okay, Paul, pwede na yan. Balatan. Siyempre muna, unahin nyo. Tatakpan nyo muna yung drain plug. Kasi baka mamaya, drain plug oil. Baka mamaya makalimutan nyo. Sali kayo ng sali ng langis. Yung pala, walang drain plug oil. Yari kayo. Diretso sa ibaba ang inyong langis guys, ha? Yan, number 1 tip. Wag wag na wag nyo kakalimutan na ilagay yung drain plug sa ilalim ng oil. Pag hindi, yari kayo. Ubos ang langis nyo. Sa iba, lahat na palagay. Minsan, meron nakakalimot na ganyan guys, ha? Kaya dapat yan ang una yung tatandaan. Yung drain plug nyo, kakabit nyo muna. Plug nito guys, 19 guys, ha? Ang gagawin natin yan, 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 oh. Ayun, no? Oh, yan guys, kakabit na natin itong oil filter niya. Oh, <laughs> ayan yung langis niya, guys, oh. Napakadumi, oh. Grabe, oh. Napakaitim na, oh. Wala nang makita kulay. Itim na ang kulay, guys. Yan. Ito yung kanyang chineso na lang siya. Binaba natin, guys. Oh, yan, oh. Sobrang itim na, guys. Yan. Yan, kinakabit na ni Pau yung kanyang filter, guys. Mamaya, salina na ng langis yan, guys, ha. ISUZU DMAX. Ayan, guys. 2003 model. Yun, kinakabit na ni Paulo yung kanyang oil filter, guys, yun. Ang ating mekaniko. Ayan. Mamaya, salin na ito langis, guys, ha. Ayan, guys, oh, sinasali na yung langis. Napakalinaw ng Shell. Shell, baka naman. Ayan ang gamit namin, oh. Ang linaw, oh. Puta ng ganda. Yan ang Shell. Rimula. Ah, puta.
Ano?
Ayan, guys, okay na. Tapos na. Paandarin na lang yan, guys, para malaman natin kung okay gawa. Ang gawa ng ating change oil, guys. Yun. Umandar na, guys. Sadya na maandar yan, eh. <laughs> Sinesyo lang yan, eh. Ano lagay mo dito, Dan? Yan, guys. We start na. Oh, okay na yan, ha. Ganyan lang magdali.
Dati
Kadali, pabilis. Mag-change oil, guys. Ha?
mo pinaandar.
Ha?
Dati mo pinaandar.
Okay, maandar na. <laughs> Hindi. Maandar, sinesyo lang, eh. <laughs> Ayan, guys. Ganyan lang kadali mag-change oil ng ano, ayan. ISUZU DMAX. Sana meron kayo natandaan, oh, na kuwang idea man lang sa ating binalag na pag-change oil ng ating ISUZU DMAX, guys, ha. Ang kanyang filter ay ano ay C207 guys ha. Tapos ang kanyang ano, ang kanyang langis ay 7 litro guys. Ayan, siya lang binilagay namin guys ha. Ayan guys, sana kahit pa paano may nakuha yung tip o idea man lang sa pag-change na ng Toyota, ng Isuzu DMAX guys ha. Sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV TV, pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi updated mga i-share na yung video at post guys. Okay guys, ayan. Ayos na, tapos na yan guys.
Magta-thank you ako.
Oh, salamat boss!
So, dito lang yan sa EMF Trading. Tama ba?
Oh!
Oh, lahat ng kailangan nyo pagdating sa sasakyan. Yung mga mekaniko rito, hindi lang chick boy.
Oh!
Magaling pa mga
Okay, sige. Thank you boss, thank you! Thank you! Ayan guys, ayos na, sinayos natin yan guys. Yun, ayos na guys. Tapos na, sinayos lang natin yun ha. ISUZU DMAX. Thank you guys.